Hello everyone, good afternoon. It's me again, Laizababes channel. For today's vlog guys ay nandito tayo ulit sa uh, mall at iso-surprise daw tayo ngayon. Kaya naantay ko kung ano nga yung surprise. Tara guys, at uh, pupunta tayo doon sa loob. Ayan na guys, nandi andyan na yung ating surprise. Tara, tignan natin. So, ayan na nga guys, galing na ako sa loob at uh, busy kasi siya kaya hindi na tayo masyadong nagkuha ng video doon. Pero binigay na niya yung kanyang surprise. Papakita ko sa inyo guys. Ito yung kanyang surprise guys. <laughs> Malaki pa sa akin. Thank you for this. And ang ganda. Ganda guys, oh.
Thank you, thank you, Tart. Thank you, Billy. Ang ganda-gandang bulaklak, Tart. Thank you, thank you. Sobra namang ganda nito. Ang laki, ang laki. Malaki pa sa pagmumukha ko tong bulaklak na to, ah. Oh. Oh, saya-saya ko. Ang ganda ng bulaklak. Thank you, Tart, sa effort. Thank you, thank you. Thank you. <laughs> Ang saya. Yan ang kanyang surprise. At uh, sobrang saya ni Inday, guys. Kasi, syempre, kung kailan na, ano na, ay ngayon lang ako nakakatanggap ng ganito, guys. Tingnan nyo naman, ang ganda. O, di ba, guys? So, uuwi na ako. Antayin ko na siya sa labas kasi busy pa siya sa nagsasarado ng kanilang shop. Kaya mauuna na ako sa labas, guys. Balikan ko kayo. I'm so happy, guys. Ayan. <laughs> Nagsasarado na ng mall, guys. <laughs> Ay, tara na sa baba. Ayan. So, guys, sarado na nga yung mall at nandito na tayo sa labas. <laughs> Tayo ay mag-aantay. Antayin pa natin si Mister Errol. Nauna na ako sa labas kasi bawal sa loob yung uh, mga tao. Kaya nandito na ako sa labas, guys. <laughs> Ano yan, Sister Errol? Di naman to picture, video to. Ayan o, lumabas na siya sa shop. Yan, napagod. Ah, Tart. <laughs> Thank you, Tart. Thank you. <laughs> Thank you po. Ako nga yung nagte-thank you. Ikaw yung nag-thank you. Baliktad ka naman. Yan guys, yung kanyang regalo sa akin ngayong Valentine. Sana all. <laughs> Ang ganda. Uy, wag ka na magpakamatay ka dyan. Halika dito.
Ganda ng, ang ganda ng bulaklak, promise. Thank you po. Di ka ba nilagnat? <laughs> Di ka nilagnat dyan sa binili mo?
Bakit?
Ha? Maingay ka, nandito na kami sa kalsada, guys. Ayan, no. Eh, tara na, uwi na tayo. Ayan, guys, sasakay kami dyan, no, sa jeep, papuntang Cubao. O, yan. Yan, yan, yan. Tara na, buhatin mo. Ay, ito pala, ilagay mo muna dito, baka masira. O, kaya. Parang nilalagnat ka, brad, sa ano, ah, gift mo, ah. <laughs> Ay. Ano masasabi mo? Wala akong...
Valentine.
Ha? Happy Valentine. <laughs> Wala akong regalo kay Tart. Tubig. <laughs> So, uwi na kami, guys. So, kasi gabi na. Nandito na kami sa jeep.
Like
Dito na kami sa jeep.
Billboard
Magkano pa masahe, Tart?
twenty.
Ha? Magkano pa masahe? Magkano pa masahe na?
twenty-two bawat isa.
twenty-two ang bawat isa. Uwi, uwi na kami sa aming bahay.
Bayad?
Bayad Cubao po.
Opo.
So, yeah. Ay, maingay guys. Nandito na kami sa jeep. Balikan ko kayo. Yun na nga guys, nandito na kami sa bahay. Kararating lang namin at tapos na ang isang araw at tapos na rin ang Valentine's Day. Ayan guys. Ito yung aking flower for this Valentine's Day. So guys, hanggang dito na lang aking vlog for today. See you next vlog and thank you for watching. Bye-bye!